So mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October 29, 2023. At tayo po ay nasa ika-30 na linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa aklat ng Exodo chapter 22 verses 20 to 26. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Huwag ninyong aapihin ang mga taga-ibang bayan. Alalahanin ninyong nangibang bayan din kayo sa Ehipto. Huwag din ninyong aapihin ang mga babaeng balo at ang mga ulila. Kapag inapi ninyo sila at dumaing sa akin, diringgin ko sila. Dahil dito, kapupuutan ko kayo at lilipulin sa pamamagitan ng digmaan. Sa gayoy mababalo rin ang inyo-inyong asawa at mauulila ang inyong mga anak. Kapag nangungutang sa inyo ang mga kababayan ninyo may hirap, huwag kayong hihingi ng tubo tulad ng ginagawa ng mga usurero. Kapag may nagsanla sa inyo ng balabal, ibalik ninyo iyon sa kanya bago lumubog ang araw, sapagkat iyon lamang ang pambalot niya sa katawan. Wala silang kukumutin sa pagtulog kapag siya'y dumaing sa akin. Diringgin ko siya sapagkat ako'y mahabagin. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at mula po dito sa tabing dagat, dito po sa may Macapagal, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito na kung saan ay pinaalalahanan tayo na mapagnilayan natin mabuti kung paano na nga ba tayo nakikitungo sa ating kapwa. Ano ba ang ating pong pagtingin sa kanila. Kaya nga dito, no, mga bagay na dapat nating alalahanin, no, na sinasabi nga na pinapaalala niya sa mga Israelita na sila man ay naging mga ng ibang bayan, nakitira at kumbaga dating walang permanenteng matuluyan, at kaya ito ay huwag nilang kakalimutan. Kumbaga, sabi, malinaw po, no? Sabi nga, huwag ninyong aapihin ang mga babaeng balo, kapag inapi niyo sila at dumaing sila ay diringgin sila. Dito, ikalawang bahagi, no, sabi, kung mangungutang sa iyo ang kababayan ninyong mahihirap, huwag na kayong magpapatubo, no? At kung may magsanla ng kanyang balabal, bago matapos ang araw ay kailangan ibalik ito. So lagi po nandoon ang paanyaya ng Diyos na suriin natin mabuti ang ating pong pagtingin sa ating kapwa. Na yung tingin natin ba ay kapwa-tao o ang tingin natin dito ay talagang hindi natin katulad. Kaya napakadali sa atin para abusuhin sila, apihin sila, no? At kumbaga lamangan o lokohin, eh, tandaan po natin na malapit sa puso ng Diyos ang mga taong naghihirap, at kapag ito'y dumaing sa Kanya ay iba yung kumbaga ang ganti o magagalit ang Diyos at tayo po ay Kanya talagang parurusahan. Sabi nga po, no, ay papalipol sa digmaan kapag ang mga Israelita ay hindi namuhay ng ayon sa utos ng Diyos. Kung maalala niyo po, no, ang pinakaunang utos na binibigyan diin ay ang Panginoon, ibigin mo ang Panginoon ng buong puso, ng buong kaluluwa, buong lakas. At pangalawa ay ibigin ang iyong kapwa, gaya ng pagtingin mo at pag-ibig mo sa iyong sarili. So kung pinahalagahan natin ang ating sarili, isipin din natin lagi na paano kaya kung tayo ang mangailangan? Paano kaya kung tayo po ang maghirap? Sino kaya ang tutulong sa atin? So lagi natin ilalagay ang ating sarili sa katayuan ng ating kapwa, lalo tigit sa mga panahon na sila po ay nagigipit. Kaya naranasan natin, kaya minsan hinahayaan ng Diyos na maranasan natin itong mga paghihirap na ito para mas matuto tayong maging compassionate o maging concern sa atin pong kapwa sa pangangailangan naman nila. Kaya muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.